Hi guys, so ngayon, nagche-check ako ng mga comments sa YouTube ko. Guys, may nakapansin sa akin. God, what the hell? Charis. Ito guys. Hindi ko sure. I don't know what's name. Here, ito siya. Na-attract ako sa sinabi niya sa akin. Pakita ko sa inyo. Wait. Grabe siya makakomment. Oh my God. Makikita niyo yung itsura ko ngayon. At saka yung sasabihin niya sa akin. Stupid like that. His name is Facebook niya. Sabi niya sa akin, bading. <gasps> The hell? Mukha daw ako bading. <laughs> Okay. Hello sa'yo. Kung sino ka man, I'm so, mukha akong bading kasi guys, marami akong kaibigan na bakla. Kaya mukha akong bading. My God. Stupid. Tsaka, ay, sa'yo kuya. At hindi mo ipakita ang face mo. Baka magsalita dyan. Ano ka tayo? Joke lang. Oh. Stupid. Guys, kasi nagche-check ako ngayon ng mga comments sa akin. Replyan ko kasi nga, di naman ako busy ngayon. Ngayon day na to. Kaya sabi ko, replyan ko yung mga nagko-comment. Active ako. Oh my God. Pero okay lang sa'yo, kuya. Maraming salamat sa'yo. Sana sumikat na lang ako. Babae po ako. Babaeng babae ako. Okay. Babae ako.